Isa ka din ba sa interesado sa mga halaman na hindi lang maganda sa paningin, kundi maaari ding magdala ng swerte kapag namulaklak? Maraming kultura ang naniniwala na ang ilang uri ng halaman ay may mga espesyal na kapangyarihan, lalo na kapag namumulaklak. May ilang mga halaman sa bahay ang marahil hindi alam ng karamihan na namumulaklak pala, at ang iba naman, bagaman nagbibigay ng bulaklak, ito naman ay bibihira at sa gabi lamang namumukadkad. At sinasabing ang mga ito ay nagdadala ng swerte kapag namulaklak. Narito ang mga karaniwang halaman sa bahay na nagdadala ng swerte kapag ito ay namulaklak. Snake plant. Ang snake plant na yata ang maituturing na pinakapopular na houseplant na halos karamihan sa mga bahay ay mayroon ng halamang ito. Ang mga ganda nitong dahon ay talaga namang kapansin-pansin at mayroong eye-catching na katangian. Idagdag pa dito ang maganda nitong mga bulaklak na talaga namang hindi magpapatalo sa ganda at halimuyak. Namumulaklak ito ng kulay puti na maliliit. Ngunit hindi lahat ng uri ng snake plant ay namumulaklak. Ilan lamang sa mga varieties nito ang nagbibigay ng magagandang bulaklak. Ang mga bulaklak nito ay tumatagal ng isang linggo at maaaring bumuo ng mga berry kapag ito ay nagsimula ng malanta. Ang kagandahan pa dito, oras na mamulaklak ang snake plant, taon-taon mo na itong makikita, lalo na kung ito ay nasa maturity age na. Japanese Bamboo. Ang Dracaena surculosa na mas kilala sa tawag na Japanese Bamboo at Gold Dust Dracaena ay isang halaman na mabilis palaguin. At ito ay matibay na halaman na mayroong mga tangkay na parang kawayan. Bagaman ang halamang ito ay pangkaraniwan lamang at hindi paborito ng karamihan, ito ay nagbibigay ng kaaya-ayang mga bulaklak na mayroong mahalimuyak na amoy pagsapit ng gabi. Bibihira lamang mamulaklak ang halamang ito bilang houseplant, lalo na kapag ito ay nasa paso. Kaya swerte mo kapag nakapagpabulaklak ka nito sa paso. Hawaiian Tea Plant. Ang Hawaiian Tea Plant ay isang tropical na halaman na mayroong malapad at makulay na mga dahon. Maaari itong lumaki bilang halamang ginagawang landscape at maaari ding patubuin o itanim sa mga paso. Marami ang may gusto sa halamang ito dahil sa makulay, mabilis lumaki at tumatagal nitong mga dahon. Karamihan sa atin hindi napapansin na ito ay namumulaklak din, dahil ang pangunahing atraksyon ng halamang ito ay ang mga dahon. Kulay puti at pink ang karaniwang kulay ng mga bulaklak nito at naging tradisyon na sa ibang mga bansa na mag-wish dito kapag ito ay namulaklak. Kaya naman, karaniwan din itong tinatawag na wishing plant.
Aloe vera. Tinatawag ang aloe vera na plant of immortality dahil sa kanyang medicinal value at katangiang hindi basta-basta namamatay kahit sa pinakamasamang kondisyon. Ayon sa feng shui, ang halamang aloe vera ay nagdadala ng swerte sa bahay, nag-aakit ng magandang vibes at positibong enerhiya lalo na kapag inilagay sa loob ng bahay. Bukod sa medicinal value ng halamang ito, nagbibigay din ito ng magandang bulaklak na ginagamit din bilang sangkap sa ilang mga produktong pampaganda ng balat. Kapansin-pansin ang matingkad na kulay ng mga bulaklak ng aloe vera na lumilitaw lamang kapag naabot na nito ang maturity age o 3 hanggang 4 na taon. May mga tradisyon dito na ginagawa kapag natuyo ang bulaklak. Ito ay inilalagay sa isang maliit na lalagyan at ginagawang pampaswerte. San Francisco o Croton. Ang pangalan ng halamang ito ay Croton variegatum. Tinatawag din itong San Francisco dito sa Pilipinas. Kilala ang halamang ito sa pagkakaroon ng makulay na mga dahon na nagbabago ang kulay habang tumatagal. Maaring lumaki ang halaman na ito ng mataas kapag nakatanim ito na direkta sa lupa. Ngunit maaari din naman itong itanim sa mga paso na malilimitahan ang paglaki nito. Sa mga di nakakaalam, ang halamang ito ay namumulaklak at itinuturing na isang pambihirang karanasan ang makakita ng mga bulaklak nito, lalo na kung ito ay nakatanim sa paso na itinuturing na swerte. Karaniwan dilaw ang kulay ng bulaklak ng croton, ngunit nagbabago ito depende sa variety. Queen of the Night. Isa sa pinakahinahangaan sa halamang ito ay ang napakaganda nitong mga bulaklak na nakakahalintulad din sa bulaklak ng dragon fruit. Ito ay hindi nakapagtataka dahil ang dragon fruit at arwaka plant ay parehong species ng cactus. Kulay puti ang pinakakilalang kulay ng bulaklak nito, ngunit mayroon din itong kulay pulang variety. Tinatawag na madrama ang pamumukadkad ng Queen of the Night dahil sa ang pamumulaklak nito ay tumatagal lamang ng buong magdamag. Ito ay maituturing na extraordinary na performance para sa isang halaman dahil ibinubuhos nito ang lahat niyang reproductive energy sa napakaikling panahon. Ang mga bulaklak nito ay malalaki at naglalabas ng mabangong amoy na parang isang buwan sa kanyang kabilugan. Isang pambihirang pagkakataon ang makasaksi ng pamumukadkad ng bulaklak ng halamang ito dahil bihira ito at mabilis lamang itong malanta. Sinasabing maaari kang humiling kapag namukadkad na ang bulaklak nito.
Fortune plant. Ang fortune plant ay nagmula sa pamilya ng mga Dracaena. Dracaena fragrans ang opisyal na pangalan nito, ngunit karaniwan din itong tinatawag na corn plant. Ang lalong hinahangaan sa halamang ito na ikinagugulat ng marami ay ang kahanga-hanga nitong mga bulaklak. Nagbibigay ito ng napakagandang bulaklak na talaga namang mapapalingon ka kapag naamoy mo ang mahalimuyak na bulaklak nito. Ang bulaklak ng fortune plant ay lumalabas sa pinakagitnang bahagi ng halaman at humahaba ng 50 hanggang 150 centimeters. Mayroon itong maliliit na sanga na nababalutan ng kumpul-kumpul na pabilog na mga bulaklak. At kapag ito ay nagsipagbukasan na, naglalabas ito ng mahalimuyak na amoy na kahit nasa malayo ka ay maaamoy mo ang bango nito. May mga paniniwala na kapag nagsimulang mamulaklak ang fortune plant, ay tanda ito na may paparating na swerte at blessings. Kaya naman, itinuturing nila ang halaman na ito na lucky plant. Swerte man kung maituturing ang pamumulaklak ng mga halamang ito dahil nagdadala ito ng kasiyahan sa atin, huwag nating iasa dito ang kapalaran natin dahil kahit gaano man kaswerte ang mga halamang ito, kung hindi tayo kikilos, walang bisa ang kahit na anong pampaswerte. Walang swerte sa taong tamad. Sa mga nabanggit namin na halaman, alin sa mga ito ang pinakapaborito mo? Alin para sa'yo ang nag-stand out pagdating sa pamumulaklak? At alin ang meron ka? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, i-share ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!